Tao po, tao po. Parang awa niyo na po. Pwede niyo po ba kaming papasukin? Pagod na pagod na kami sa paglalakbay.
Sino ba yung maingay na yan sa kalagitnaan ng gabi, ha?
Magandang gabi po. Maawa po kayo sa amin at inabutan kami ng gabi sa daanan. Ang layo ng pinanggalingan namin. Kailangan na pong magpahinga ng asawa ko. Pwede niyo po ba kami papasukin at kung aabutin kami ng umaga, aalis kami bago pa sumikat ang araw.
Hindi kayo pwede rito, pang mayayaman lang. At saka, wala rin kayong matutulugan dito, no?
Kahit sa baldosa lang po, titiisin na lang namin.
Pista ngayon, kaya maraming mayayaman dito. Walang lugar sa bahay nito ang isang dukhang katulad ninyo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo.
Patawad na lang po sa aming pag-abala. Tao po, tao po. Pakinggan po niyo kami. Galing kaming Nazareth at pumunta dito sa bayan ni David.
At sino ang bastos na gumigising sa akin?
Magandang gabi po. Nagmamakaawa po kaming mag-asawa at tulungan niyo po kami. Ang asawa ko po ay nagdadalang tao at malapit na manganak. Wala na rin po kasi kaming malapitan eh.
Anong akala mo sa akin? Magpapatuloy ng isang taong hindi ko kakilala? Ang bahay ko ay puno ng taong mayayaman. Ako ay pumapayag lamang kung kayo ay makakabayad.
Naku po, wala po kaming pilak na pwedeng ipambayad.
Kung ganon, lumabas na lang kayo ng bayan! Huwag niyo na akong bulabugin at hanggat maaga pa, umalis na kayo! Kung hindi, papakawalan ko ang dalawa kong mabangis na aso! Layas!
Sige po, aalis na lang po kami para hindi namin kayo mabahala. Tao po, tao po. Parang awa niyo na po. Gabi na po't wala pang nagpapapasok sa amin. Magalit ka na't lahat-lahat. Pakinggan mo lang po kami.
Bakit po? Ano po ba ang kailangan ninyo?
Salamat, Bunso. Ikaw lamang ang nagbukas sa amin ng pintuan. Nariyan ba ang iyong ama?
Wala po eh. Nasa Judea.
Ina?
Pumunta pong Galilea.
Ibig sabihin, walang matanda riyan?
Opo eh. Wala pong matanda dito.
O sige, Ineng, huwag mo na kami papasukin. Hindi karapat-dapat na kami ay pumasok ng walang permiso sa iyong mga magulang. Pagod na pagod na kami sa aming matagal na paglalakbay. Kahit saan ay maaari kaming matulog pero tinaboy naman kami ng lahat.
Patawad po at wala po ang aking mga magulang. Pero gusto ko po kayong tulungan. Doon po ay may isang bahay na walang naninirahan. Sa tabi po ay may sabsaban na hindi rin binabantayan.
Salamat! Salamat! Doon na lang kami tutuloy.
Sa kanilang pag-alis ay hindi pa rin umalis ang bata sa pintuan. Kumaway-kaway ang bata habang sina Hosep at Maria ay paalis na.
Naway samahan kayo ng Diyos!
At sa iyo rin, Bunso.